Hi guys! Kain po tayo for today's video. Ito nga pala yung nag-trending noon mga nakaraang araw tungkol sa sardinas. Ayan, mag-uulam tayo ngayon ng mega sardines, kulay green. Ayan. Nag-trending to nung nakaraan na. Napanood nyo ba yan? Meron atang ano, hindi kumakain ng sardinas. Ewan ko ba kung bakit. Eh, masarap naman ang sardinas. Kahit mayayaman, pwedeng kumain ng sardinas. Bakit ba sila, ano, bakit ba ayaw nila ng sardinas eh? Masustansya din ang sardinas. Marami kang makukuha ditong sustansya. Ang mahal na kaya ng sardinas ngayon. Oh, ayan oh. Ayan, uulamin ko ngayon ang sardinas. Masarap din to, merong kalamansi. Wait lang, lalagyan natin ng kalamansi. Ano ba to? Ang tagal naman nito makuha. Wait lang, Aki. Ayan, hindi ko to uubusin kasi uulamin din to ng aking mga alagang aso. O, diba? Masarap to, sardinas. Mm, ayan na. Kain tayo, guys. Lalagyan natin ng kalamansi. Masarap to may kalamansi. Ayan, let's eat. Gusto mo ba to? Oh. Mm. <laughs> Ayaw ng aso yung kalamansi. Naasiman siguro. Ayan, tayo ay kumain ng kanin na may sardinas. Masarap ang sardinas. Bakit yung iba ayaw nila kumain ng sardinas? Lalo na yung mga Medyo may kaya at sanay sa mga pagkain masasarap. Mga pagkain mamahalin. Mmm. Sarap. Ang sarap nga eh. Lalo na pag meron kalamansi. Naghihintay na tong ano aso. Naputol kanina kasi nagpa-full storage na. Hmm, sarap. Ngayon lang ako kumakain kasi kanina. Busog pa ako. Nagmerienda ako ng kape at saka palabok. Ngayon lang ako ulit nagutom.